Senator Ping Lacson, suportado raw yung anti-corruption program ng Office of the Ombudsman at susuriin din ang iba pang mga ebidensya na ipinipresenta ng Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman hinggil ho dito sa mga kontrobersyal na kaso na ngayon ay nandyan sa kanilang hapag at tinatalakay. Maging sa Senado rin ho kasi hinihimay ang kontrobersyal na flood control anomalies. May update si Bombo Angelo Aganan.
Suportado ni Senador Panfilo Ping Lacson ang anti-corruption program ng Ombudsman na tinalakay sa deliberasyon ng panukalang budget para sa 2026. Sa nagpapatuloy na imbestigasyon sa umano'y mga anomalya sa flood control projects, sunod-sunod ang mga inirerekomendang kaso sa Ombudsman. Kung kaya't natanong ni Lacson kung bakit ibinaba sa 6 na bilyong piso ang 9 na bilyong pisong proposed budget ng ahensya. Aniya, mas kailangan ngayon ng suporta ng Ombudsman dahil sa mga serye ng imbestigasyon na isinasagawa ng ahensya.
Among the measures of accomplishments of the Anti-Corruption Investigation Program include yung completed case build-up reports and fact-finding investigations and or lifestyle checks resulting in the filing of criminal and or administrative cases. And the second one is criminal and forfeiture cases investigated and resolved. Now, considering the scale of anti-corruption investigation and enforcement required by the Ombudsman, ano, especially now, would you know the reason for such reduction?
Sa kasagutan ni Senate Committee on Finance Chairman Senador Sherwin Gatchalian, binigyang linaw nito na dahil ito sa fiscal space o tamang paglalaan ng pondo ng gobyerno upang hindi ito tuluyang lumubog sa utang. Ngunit ipinaliwanag ni Gatchalian na bukas ang Ombudsman na tumanggap ng karagdagang suporta, lalo na't nais umano ni Ombudsman Boying Remulla na gawing digitalized at automated ang sistema ng ahensya upang mas maayos na mapangalagaan ang mga ebidensya at madali na ring mahanap ang mga ito sa oras na kailangan.
During the budget hearing, Mr. President, the new ombudsman was very clear that he wants to digitalize and improve on the automation systems of the ombudsman, Mr. President, so that they can work faster and documents will be inventoried well and kept well.
Bago naman magtapos ang kanyang interpellation, inihayag ni Senator Lacson na mayroon siyang bagong dokumento na hindi naipaabot sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee hinggil sa maanomalyang flood control project. Nais umano niya itong i-turn over sa tanggapan ng Ombudsman.
Ano? My office has some newly discovered documents that are not part of the records of the Blue Ribbon Committee. No? And ang plano ko po rito is to send these documents to the Ombudsman With, you know, with the intention of allowing them to conduct motu proprio investigation kasi hindi na na-cover ng Blue Ribbon na committee hearing, but these are newly discovered documents.
Samantala, tiniyak ni Ombudsman Remulla na susuriing mabuti ng kanyang tanggapan ang mga dokumentong isinumite ng DPWH at ICI ngayong araw laban kay dating House Speaker Martin Romualdez at Elizaldy Co na maaaring masampahan ng kasong plunder. Dagdag pa ng Tanod Bayan, tuloy-tuloy ang kanilang pagsasampa ng mga kaso sa mga sangkot sa flood control project scandal, kung saan mayroon umanong 15 kaso na isasampa bago magtapos ang taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.